Ang pag-ibig, nakakabaliw,
From the moment I looked into your eyes.
nakakaloka.
I must stick with you forever.
Pero dapat iwasan ang pagiging praning at makisaya, makipagchika at tumawa. Sasakit man ang tiyan mo sa kakatawa, at least matutulog kang walang pinoproblema. Bongga!
Hurry up and wait.
Chikahang pag-ibig, tatawa ka at maluloka sa sobrang saya. Kasama si D J Jockie at Tita Bangs sa Chikahang Pag-ibig. Dito lamang sa one oh four point one Wow F M.
It's like learning to fly or falling in love.